Ang sakit ng likod ko. <laughs>
Ayan, good morning guys. Hindi ako nakapag-TikTok ng kahapon kasi sakit ng likod ko, namamaga. Nagbuhat ako, nagbuhat ng galon kahapon, parang merong pumitik dito sa likod ko. Di binaliwala ako. Diretso lang ako sa trabaho. Tapos, nung bandang tanghali, may dalawang galon akong binaba. Pagbaba kong galon, naglagutukan yung likod ko. Tapos hindi na ako makapagbuhat. Hirap na ako umabot ng, ayan oh, hirap na ako umabot ng mga bagay. Kaya ginawa nung amo ko, sinamahan ako magpahilot. Nagpahilot kami, parang wala namang nangyari. Tapos nilagyan namin ng plaster. Ayan. Kagabi. Kagabi namin nilagay. Tapos ayun, tulog ako. Pero pagising ko kanina, parang mas namaga pa siya. Sakit. Hindi ko tuloy alam ngayon kung paano ako magtatrabaho. Hindi pa naman ako pwedeng umabsent sa trabaho kasi madami kaming gastusin ngayon dahil pasukan na nga sa Tuesday next week. Sana lang gumaling ako. Pag-pray nyo naman ako guys kasi kailangan, kailangan natin ng trabaho. Sige, yun lang po sa ngayon. Nagbigay lang ako ng update. Bye-bye. Good morning everyone.